What's up guys? Welcome to my roll channel. Ayan guys. Uh, luto ko ngayon guys ng isda. Iniisip ko na lang guys yung kinakain ko eh ano, lechon. <laughs> Bawat subo ko ay lechon. <laughs> Para ano guys, uh, ito iwas sa ano to, iwas sa heat stroke. <laughs> Ha? Oh, tingnan mo guys. Oh, bawat subo ko yan na uh, lechon o lechon kawali. <laughs> Ah, para ano naman ako guys, parang iniisip ko na lechon na lang yung kinakain ko. Yan, oh, palaman ng lechon, di ba? <laughs> Yan ang palaman ng lechon. Oh, nalagyan ng palaman. Oh, sarap na sarap yan guys. Uh, sana uh, masuportahan niyo masuportahan niyo po yung maliit ko na channel, uh, di ba? Uh, at saka sana po yung hindi pa nakapag-subscribe, saka naman. Uh, at saka papalo na lang sa Facebook page. Uh, ganito guys ang ano guys, linuluto ko guys. Uh, isda lang. Pero iniisip ko lechon yun para ano, tama, sarap na sarap ko sa kain ko. Diba? <laughs> Bawat subo ko ay lechon. Ah, binabanggit. Oh, binabanggit ko lechon. <laughs> Ah. Ito yung lulutuin ko ngayon guys. Yan. Okay guys, pa babay-babay pa. <laughs> Babay-babay pa. Yan guys. Isda lang yan guys. Nakapayat na pamumuhay. <laughs> Payat na, payat na pamumuhay tayo ngayon. <laughs> Walang pambili. Yan. <laughs> Dalawang pirasong isda lang yan guys. Uh, lulutuin ko ngayon. Yon, yan guys ang kanyang sahog. Simple lang guys, kamatis lang yan at saka mga ilang pirasong gulay. Yan. Mamajikin natin yan guys, masarap yan. Oh, ito pa guys, yan ang ano, talbos. Alam niyo na yan guys, basta talbos. Ha? Okay, kuwan tayo ngayon. Kasi uso heat stroke ngayon guys, kaya yun ang naisipan kong lulutuin. Yeah. Uh, pag nanonood ka sa mga balita guys, uh, seventy-seven percent yung mga na heat stroke ngayon. Tapos yung mga uh, hindi naka ano, hindi naka-survive eh, seven percent. O, isipin mo yan guys. Kaya ako, ito yung naisipan ko ngayon.
Oh my
Hindi pa naman tayo masyadong matanda, kaya mag-ingat tayo guys. Uh, oh, maghiwa tayo ng kamatis. Yan, kamatis lang guys. Tapos eh, iisipin na natin na lechon yung ulam natin. <laughs> Nga piniprepare natin yung paglilitsyon din. <laughs> Kaya para kuwan tayo. Uh, oh, masarap din naman yan guys yung ano, yung lulutuin ko. Oh, di ba? Kulang pa sa budget, di ba? Kulang pa sa budget at saka ano, sa saka uh, ano tawag nito? Uh, di ba? Uh, masarap din naman pero uh, ano nyo na lang guys, sanay subaybayan nyo hanggang dulo ng video ko guys. <laughs> Ang luto ko napakasimple, napakadali. Kaya no, di ba? O, luya, no? Lagyan natin ng luya para matanggal yung konting ano, matanggal yung langsa ng isda.
Uh, walang ano yan guys. Hindi yan ginigisa. Hindi ko yan ginigisa guys. Ah, uh, diba? Kaya ano natin, slice natin yung isda. Hatiin natin yan. Kaya kasi may kalakihan din naman siya guys eh. Uh, kuwan din ang pag nilagay sa kawali, uh, sa kardero pag medyo malaki. Pero bago po ang lahat guys, bago ako magpatuloy, shoutout muna kay si Romel ng ano, Jenny Love Canteen, saka kay ano, uh, uh, Risley Boy, at saka kay Charis, yung mga malulupit namin ng mga taga-kantin, at saka taga-suporta namin ng mga kape. Pag sabing mapait na kape, ah, ayos yan. Pait na kape ang binibigay kasi pampagising. <laughs> Oh, shout out sa inyo ha. Oh, sana ay mapanood nyo to. Ha, lagi nyo ano, kasi napakasimple lang yung luluto ko. Pero at least eh, napapanood ninyo. Shout out sa inyo lahat. At saka sa mga nakapanood po sa mga videos ko, uh, sa mga gwapings, shout out po sa inyo lahat. Saka sa mga ganda. <laughs> Sa mga busing ko nga mga magaganda at saka mga gwapings, shout out sa inyong lahat. Ah, sana eh, makapagpanood kayo nito. Ah, pero laging nakapanood yan si Ma'am Shin. Laging nanonood si Ma'am Shin eh. Kasi Ma'am Glenn, uh, si Ma'am Tess, uh, shout out sa inyong lahat ma'am. Uh, sana eh, mapanood nyo to. <laughs> Yan, napakasimple kong luto. Iniisip ko lechon yan, yan. Lagyan ko ng uh, ano, magic, di ba? Para sumarap naman siya. <laughs> Uh, uh, pakulo, kuluan na yan, walang gisa-gisa yan guys. O, pam, uh, paminta, di ba? O. Para to sa mga ano, sa yung mga matataas ang B P, di ba? Kaya kung ganito lagi niyo luto, at saka kunting kanin lang kakainin, di ba? At saka ganyan. O, di ba? Hindi, hindi tataas ang B P ninyo kasi walang ano yan, walang mantika siya guys. <laughs> Hintayin lang natin para pag kumulo, uh, pwede na yung isda. Napakadali. <laughs> Napakadali siya. Luto agad, di ba? Uh, kunin natin to guys. Uh, lantayin muna natin ng mga ilang minutes lang, tapos saka natin ilagay. Uh, ang dami kong sinasabi, oh, di ba? <laughs> Ang dami akong kinikwento, yun. Oh, ito na, oh, di ba? Uh, pag uh, kuha natin, oh, di ba? Oh, mainit na panahon ngayon. Uh, <laughs> Kaya mag-ingat-ingat tayo. Uh, uh, kaya kailangan, oh, yun, oh. Uh, pagkuhan ako sa pinapakita ko yung ano namin, yung maliit na bahay. <laughs> Yan. Parang hinihintay ko yung pakulo ng tubig. Uh, <laughs> kasi ang daming mga dumadaan. Uh, patingin-tingin ako sa labas, mga dumadaan. <laughs> Uh, yeah. Uh, ito guys.
Oh, ito na, kumulo na, ang bilis na, oh, di ba? Yung mga sinasabi ko na guys, kasi ito yung sinabi ko na ito, ah, uh, kwanto, ah, uh, voice over ito guys. Kaya yung ano ko, ipa- i-post ko sa uh, Facebook, hindi po uh, voice over. <laughs> Kaya yung mga nababanggit ko doon guys, maririnig nyo sa kung ano mga binabanggit ko doon sa pagluluto ko. Ito guys, pakuluan muna natin yung isda. Ah, mabilis lang naman to guys. Pagkulo, oh, yan na, kulo na. Oh, ah, ilagay natin yung ano, okra. Ah, paborito ko tong okra na to guys. Sa mga mahirap mag ano dyan. <laughs> Mahirap mag mahirap magdumi, lulutuin nyo to okra. Oh, totoo yan guys. Yung mga mahirap ba mag ano, mahirapan ka ba magdumi, mga ilang araw magdumi. Ang lulutuin mo guys yung okra, mabilis yan, at saka yung ano, yung mga talbos-talbos. Uh, oh, medyo matabang-tabang, lagyan din konting asin. Oh, para kuha naman siya, para magkaka tumama yung lasa. <laughs> Hindi naman kami guys kumukuha ng masyadong maalat kasi hindi naman maganda pag maalat. Uh, makakakuha din yan sa kidneys, di ba? <laughs> Ingat lang din, oh. Lagay natin yung ano, kasi kumulo na, bilis lang naman yan guys. Oh, yan. Lagay natin yung talbos. Tal kamote yan guys. Kamuting uh, ano, yung di ba dalawang klase yung kamote? Uh, yung binili ko yung green. Uh, hindi ako kumuha ng ano, medyo uh, pula-pula yung kulay niya, <laughs> yung green yung ano ko. Oh, ito na guys, luto na kasi pag ano naman yan, mainit lang yan, minsan nga yan eh, kinakuha na sa mainit na tubig eh. Oh, luto na. Oh, eh, ano na natin yan, i-serve na natin, ha? At saka kumain na. <laughs> Oh, luto na, nagasinyas na si pare.
Oh my God!
<laughs> Ito na, mag-ano na tayo.
Wow!
Yan. Maglagay na tayo sa mangkok. Yeah. Oh, yung maiwan ay para naman sa mga ano ko, sama sa bahay, sa misis ko at saka sa mga anak ko. Kung gusto nilang kumain ng ganito, kasi mahilig din ang mga anak ko sa mga sabaw lang, eh, ayaw nila ng isda eh. Kaya kami lang naman yung mahilig sa isda. Kami ano, kami mag-asawa. Yan. Yung ano, uh, isang buntot at saka isang ulong kinuha ko kasi yung uh, tira sa kanila. <laughs> At saka yung ano, mga anak ko hindi naman mahilig sa isda, kaya kaming dalawa tig tig-isa kami. Sabaw lang naman yung sa kanila mamaya yan, sa mga anak ko. Kaya ito. Yan, ako mas gustong gusto ko tong talbos at saka yung ano, yung okra. Sarap talaga to. Talagang sulit. <laughs> Oh, ito na, oh, di ba? Yan na. Mm. Oh, ito na, yan oh, di ba? Ay, ano na natin yan. Umpisa na natin yan. Ito na guys. Yan, yan na siya. Oh, napakasimple lang, yan oh. Tubig lang. Ah, napakadali lang. Oh, ito lang oh. Diba? Oh, pero bago ang lahat, magdasal muna guys.
Ito guys, simulan na natin. Tapos tayo ng dasal. O, pasalamat tayo kay God sa mga natatanggap natin na blessing. Di ba? O, ito na. O, uh, yung ano, okra muna. Parang iniisip ko to guys, yung okra, parang ano to, litson. <laughs> Sarap na sarap ko yan, oh. Tingnan mo. <laughs> Parang litson lang ang kinakain ko. <laughs> Ayos. Ha? O. Kung uh, kanin, isang kaplatong kanin, ha? Napakasarap din naman talaga ng kahit sabaw lang naman na ano. Parang ano siya, may pagka-style bulang lang din yung pagkaluto ko, eh, di ba? Kasi mayroon siyang ano, uh, bulang lang style. <laughs> Oh, yan oh. Talbos. Oh, ha? Napakasarap ng talbos na yan guys. Oh, kapag uh, sinubo ko yan, parang palaman ng lechon, di ba? <laughs> Ang sarap na sarap. Palaman ng lechon. Oh, ito na. <laughs> Sarap na sarap talaga ako niyan guys. Kaya ubos ko yan guys. Walang ano yan. Ah, sanay uh, uh, patapos yung hanggang dulo ba guys. Uh, at saka kung gusto na guys magluto ng ganito, kasi tamang-tama to guys sa mga ano, tulad nito mainit, di ba? Uso heat stroke ngayon. Kaya maganda to na ganito lagi yung ulam. Kasi yung ano, di ba? O mga litson, di ba? Ma masubra ka sa kain. Ay, pagtayo mo, di ba? <laughs> Pagtayo mo, umiikot yung lamisa. <laughs> Di ba? Uh, ito, napakasimple lang to guys na luto. Wala kang ano nito. Uh, hindi tataas ang ano mo dito, ang B P mo dito. Ha? Napaka ano lang siya. Kasi tapos yung talbos pa, tapos dagdagan pa ng ano, ng tawag nito, ng okra. Yun, isa na kasi yan guys, nakakatulong din ng paano din sa pag hindi to taas ang B P mo. Kasi ano niyan siya guys, no? Napakagandang ano niyan. Uh, lalo pa nga yung sinasapaw lang yan sa sinaing eh. Tapos sawsaw mo sa suka at saka sa ano, uh, may sili, di ba? Malanghang. O, ulam na nga yan eh. Uh, sarap na sarap ako diyan, oh.
Oh my God!
Uh, eh, sunod-sunod subo ko eh medyo nabubulungan, di ba? <laughs> Oh, sa lahat na hindi kumain, sumabay na guys. Talagang magana ako sa kain, no? Hmm. Uh, bawat subo ko iniisip ko, uh, litson, ah, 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 pa, litson kawali, ah. <laughs> Para ano ba? <laughs> Para hindi mo na iniisip ba yung ulam. Pero sa totoo lang masarap din naman ganito guys yung ulam. No? Oh. Talagang ano ka, ano ba, makatulong pa sa katawan. Yeah. Kasi palaging karne naman yung kina, ano mo, di ba? Oh, ay tamang-tama, di ba? Ay kapos ka pa sa budget, oh. Ay magkano lang naman yan, di ba? <laughs> Ay kung ano, kung mga karne pa lutuin mo, marami pang mga ingredients kung ano-ano pa yung mga sinasahog, di ba? O, ay ito kamatis lang, sibuyas. Ah, ano na, ayos na. <laughs> Kamatis, sibuyas, kunting luya, di ba? O, pakulo ko lang ng tubig, di ba? O, ang uh, napaka ano doon, yung mag- magic, di ba? Na magic yung ano niya. Oh, paminta, o konti ano, di ba? Sarap na sarap. Tapos konti lang sabaw, wag lang masyadong maraming sabaw din kasi wala namang lasa na pag maraming sabaw, guys. O, di ba? Ah, ako nga eh, di ba? Oh, oh, sunod-sunod na subo ko eh. Talagang litson na litson yung ulam, litson kawali. <laughs> Eh, paborito pa naman ng mga bata mga ganyan eh. Litson kawali, ha? Oh. Tapos mga fried chicken, ganyan. Oh. Ay, pag one, isipin mo lang, oh.
Oh my God!
Ha? Oh, litson kawali, fried chicken, oh. <laughs> Uh, diba? Litson baka, oh, yung ulam ko, di ba? Oh. Tapos si ah, ah, hindi naman natin kwan, di ba? Uh, may mataas yung B P natin, oh. Oh, tapos yan lang kinakain, pero eh, ni-imagine mo yung ano. <laughs> Hindi tataas yung, yung B P. <laughs> Oh, di ba? Oh, mamalayan mo lang, ubos na yung kanin ko eh, no? Naparami nga ako ng kanin, guys, pag uh, ano, pag tuwing kumain ako. Kaya yung ano kasi minsan, ma, pag medyo na-typean ko talaga na lulutuin, yung mga iniisip kong lulutuin, di ba? Pag nagustuhan ko talaga, yun, napaparami talaga ako ng kain. Kahit simple lang na mga ulam, di ba? Pag basta te, yun ang uh, iniisip ko nga lulutuin, kaya napaparami ako ng kanin. Kaya, eh, di, luma, di lumilit yung tiyan ko eh.
Oh my God! Wow!
<laughs> Yung ano lang, yung, di ba, na di lumilit yung tiyan eh. <laughs> Siyempre, nagkakaedad na, ganun talagang buhay, ah. Oh, lahat naman tayo, di ba? Oh, lahat naman na tao, ah, pag ano eh, la, kumakuan din eh. Diyan naman lahat eh, tayo pupunta eh, di ba? Magkakaedad din naman tayo. Kaya medyo malakas-lakas pa, eh, kumain ng masasarap. <laughs> Di ba pag mga medyo may edad ka na, <laughs> yun na, iwas-iwasan mo na yung masasarap. Ah, <laughs> iisipin mo lang na masarap yung mga kinakain mo. <laughs> Uh, kahit mga pasimple-simpleng ulam lang. Di ba? Oh, di ba? Oh, ano pa yan? Taob, taob na. Mm. Ah, ma marami pa akong ano eh, kinikwento, di ba? Ubos na, oh. Oh.
Oh my God!
Di ba? Eh, ano na lang. Oh.
Wow!
Isipin mo ba 'yon? Di mo masasabi na yung ulam ko napakasimple lang. Na? Kaya yung ano lang, yung isda medyo ano, <laughs> pag nagkamali ka ng subo ng isda, medyo may mga tinik-tinik din minsan. <laughs> Pero ano din, siyempre Tinitingnan naman natin subo natin eh. <laughs> At yung itong isda natin, hindi naman masyadong kwan talaga, yung matinik yung mga kwan niya. Yung bangus yun, ang daming tinik yung bangus. Pero ito kasi, ano yan eh, isdang bato kasi yan eh, kaya wala siyang masyadong ano. Tapos medyo maano pa yung laman niya. Medyo hindi siya, ano, yung hindi malambutin yung laman niya. Pag naano siya, medyo maano-ano konti yung laman. Masarap na gustuhan ko kasi sa ano, isdang bato eh. Kaya ang sabaw niya, kahit kamatisan lang talaga, masarap. Hindi mo talaga siya ano. Tapos si kwan pa yan, ah, di ba? Pag laging isda ulam mo, ah, at saka gulay, makakatulong pa yan sa katawan. At saka hindi pa yan ah, baba, mag, ano, tataas yung B P mo, di ba? Kasi tulad natin nagkakaedad na, hypertension yung ano natin, di ba?
Oh my God!
<laughs> Kaya ingat-ingat lang guys sa mga kinakain natin. Oh, anan guys, ubos na.
Wow!
Ah, oh, tala- talagang ano na. Oh, isang mangkok. <laughs> Saan ko pinaglalagay yun? <laughs> Ah, oh. Ayos. Ah, ah, ano pang ano natin? Oh. Oh, ayos. Last tubig. Ah. Mm. Oh, ayun na, oh. Wala na. Simo talaga. <laughs> Talagang palakain ako guys. <laughs> Oh, tubig na. Ito guys. Oh, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood po. Uh, sa sunod ulit na videos, ako'y magpapaalam na sa inyo. Ano ba? Oh, God bless you all sa inyong lahat. Bye-bye.